Hoy, Cha, mukhang problemado ka ata.
Ay, kanina pa ako hindi makakonect sa internet. Pawala-wala. Hindi ko na nga alam paano kuha ng mga requirements para sa ina-applyan ko.
Ano mga requirements na kailangan mo?
Ito oh.
Nako, madali lang yan. Punta ka lang sa San Jose City Library and Information Center at tiyak na sagot ka ng Tech4Ed.
Sa City Library? Ano yung Tech4Ed?
Ang City Library ay mayroong Tech4Ed Center na nag-o-offer ng e-government assistance tulad ng online appointment with DFA, online services with PRC, request of document with PSA, application and renewal of NBI and police clearance, SSS, GSIS, and Pag-ibig e-services. At hindi lang yan, meron din silang free Wi-Fi connection na maaaring gamitin sa pagre-research. Meron din silang ino-offer na free printing with maximum of 10 pages. At kung wala ka naman laptop, ay hindi problema yan. Sagot na ng Tech4Ed ang computer na gagamitin mo dahil meron silang computer na maaaring gamitin ng mga clients. Pwede sa bata, matanda, at estudyante. At maging sa katulad mong naghahanap ng trabaho.
Wow! Ang dami palang services ng Tech4Ed. Gaano na sila katagal nag-ooperate ng mga services na to?
Year 2017 pa nagsimula at na-recognize na isa sa top performing Tech4Ed Center which continuously contributed to the Tech4Ed project.
Salamat, JM ah. Hindi na ako mahihirapang maghanap ng mga requirements para sa ina-applyan kong trabaho.
O teka, saan ka pupunta?
Saan pa nga ba? Ito sa City Library.
Antayin mo na ako at sabay na tayo at magpapa-appointment ako para sa passporting.
Salamat sa libreng assistance ng Tech4Ed Center dahil napadali ang pagkuha ko ng mga requirements. At hindi lang yan, nalaman ko rin na mayroon taunang workshop or training na isinasagawa ang City Library with DICT para sa mga non-techie. Ito ay ang digital literacy. Kaya naman malaking tulong ang Tech4Ed Center sa aming bayan. Kaya tara na sa City Library!